Ala 1 ng madaling araw, narito na po siya. Alas 2, alas 3, alas 6 na po, okay?
Naghahanda po kami sa pagdating ng Typhoon Uwan.
Eight important steps na kailangan mong gawin bago dumating ang bagyong Uwan. Kapag may bagong parating tulad ng Uwan, hindi sapat na magdasal ka lang. Baka paggising mo, lumulutang na yung bahay mo. Ito ang walong dapat mong gawin. Una, mag-stock ka ng tubig, delata, candles, power banks at gamot good for 3 days. Pangalawa, i-charge lahat ng devices, phones, laptops, radios, kahit yung extra phone mo. Pangatlo, i-secure ang bahay, tapal, itali o palitan agad ang sira ng bubong, bintana at gate. Pang-apat, maghanda ng go bag. Dapat nandyan na ang cash, IDs, meds, hygiene kit, flashlight at whistle. Panlima, iakyat ang mga appliances, dokumento at alagang hayop, lalo na kung baha prone kayo. Pang-anim, i-monitor ang legit news sources, PAGASA, LGU, radio. Pampito, magplano ng exit strategy. Saan kayo pupunta kung kailangan lumikas? Pangwalo, i-brief ang buong pamilya. Huwag kang mag-assume na alam nila ang gagawin. Ang point dito, walang excuse sa pagiging handa. Ang bagyo hindi surprise guest. Lagi yang may pa-warning. Ikaw, kapag dumating ang bagyong Uwan, ready ka na ba sa bahay nyo ng baha ang babasag sa diskarte mo? Comment ready in the comment section. Share and follow for more. Mag-ingat po tayong lahat.